Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome to my channel, IreneTalind's Life. Ayan po ang aking mama, ang aking pinakamamahal na mother dear.
Alas onse y media.
Ngayon na naman lang po kasi siya nakalabas eh.
Garnek madilaway.
Nilabas namin kasi kawawa naman eh. Sana patuloy pa rin po kayo manood sa aking channel. At huwag niyo rin pong kalimutan na mag-subscribe. I love you guys. Maraming maraming salamat.
Gusto mo yan
Ayan guys, bibili kami uli kay nanay. Ang aming suki ni Ate Linda. Ayan. Hi Nay!
Oh, ganda nga ako.
Magandang hapon po.
Thirty-five lang.
Ayan yung mga paninda ni nanay.
Huwag na Kakain.
Guys, ayan.
Huwag no. Ay,
Ayan si nanay. Pag sumahod ako sa YouTube na marami, tutulungan ko siya guys. <laughs> Sana makadami ako. <laughs> Ano Nay?
Ha?
Sana makadami ako para matulungan kita.
Ay, saan ba yan ginagamit?
Tutuloy ko lang yan.
Ay!
Doon ka na lang.
Magkano ba? thirty-five. seventy-five lang.
Di pa ba?
Anong mga tinda mo, Nay? Ay, mga tanim mo, Nay.
Ayan lang, ha?
Mga tanim mo po.
Wala, walang tanim.
Ah, wala nang tanim si nanay.
Wala siyang ano. Wala, yan lang yun.
Ayan pala. Tignan ko nga yung saba ni nanay.
Mas mura ang sukli, no?
Ayan guys, may saba pa si nanay. Oh, ang dami.
Sandaan.
Saan to ano, Nay?
Ha?
Sa tanim nyo po? Hindi.
Alin?
Itong saba? May saba siya, Ate Linda.
Ay, hindi.
Oh.
Hindi.
Ay, matagal pa yan, may love.
Hindi lang yan. Ha?
Matagal pa.
Ayan yung ano guys ni nanay, oh. Sa anuhan dito. Yung lupa niya. Oh. Ang bahay nila, ayan. Ayan, oh. Ayan yung bahay ni nanay guys.
Tama.
Siya yung gusto kong tulungan. Yan, oh.
Kaya di pa kami nagdaan. Papunta pa lang kami dito.
<laughs> Anong tawag dito, Nay? Anong tawag dito, Nay? Sa tanim mo?
Saan?
Ayan, oh.
Gabi.
Yung gabi na malaki.
Gabi eh.
Oo, ayan, oh.
Sa loob na. Para siguro. Sa loob na.
Ayan guys, so yung gabi niya ni nanay.
Baka ma... Oh, sige.
Nay, alis na kami. Bye-bye, Nay.
Oh, sige.
Salamat. Ayan si nanay. Ang aming suki.
Ano pa yun?
Ayan guys, may baka sa dinaanan namin banda dito kila nanay, oh.
Ito sa K F C. Ito sa Petron.
Walang
Ayan.
Kailangan makuha na.
Sige na.
May mga saging pa. Ayun, may kambing. Ayun, kambing. Ayan guys, so may mga kamuting kahoy. Ayan. Dito sa dinaanan namin. Ang daming kamuting kahoy na tanim.
Percent.
Ayan.
One percent. One percent.
Pagkatapos namin kay nanay, dito kami sa isang suki namin.
Ninety-nine percent.
Dito lang banda din guys sa amin, malapit sa labasan namin, pagkalabas ng gate.
Okay. Okay.
Na-plug na Na-plug mo na yung good night.
Opo, na-plug ko na kanina. Na-plug.
Na-plug mo na yung
Ayan ang kanilang mga paninda.
Lahat type of white uh, Pro Fiber.
profile.
Bisitahin niyo po yan sa uh, Say God's Way Facebook and Instagram. Okay. Nagbabalik
Kasi makaganda.
Ah, meron po itong part one to part three, pakaganda yung po, Glover niya. Three. Ah, uh,
Teka muna. Hindi nakausap ko, tinakasan siya. O, nagkabalikan na ngayon.
Ano natin, Linda? Saba?
Pero ngayon kasi, um, naikwento niya lang sa aming mga staff at
Bibili kami ng saba guys. Kasi kay nanay doon saging yung ano.
sa katunayan nga po sa kalsada siya ngayon ay uh, naghahanap ng pangpasada dahil walang-wala na daw, ni pambayad daw po ng tinda niya sa tapos po, walang-wala.
Dito ang bibili namin saba.
Um, Miss
Anong pangalan mo, be? Be? <laughs> Ah, dito kami guys sa isang ano namin. Sa may labasan. Ayan yung mga bata naglalaro. Napadaan kami pagkatapos namin kay nanay. Be, hi! Si Linda! Naglalaro sila guys. Ayan. Pagkatapos namin kay nanay, napadaan kami dito.
Hila kayo dito.
Be, bye-bye na, be! Bye-bye! Dali!
Bye-bye na daw.
Oh, bye-bye! Ayan guys, yung mga bata. Te, salamat! Sila ate.
Guys, pakita ko sa inyo ang tanim ni Kuya. Dito din sa labasan. Sa labasan lang namin. Ayan oh. Ayan ang kanyang mga tanim. May sitaw. May papaya. Ayan guys oh.
Dito, puno, tapos nandito.
Ayan pa guys yung mga tanim nila Kuya. Ayan si Kuya. Hi Kuya! Siya ang may ano dito, mga tanim. Saka, ayan si ate. Hi te!
Mamimili kayo dito.
Ayan.
Mga bagong kapamilya.
Mm.
Bata.
Saan doon?
Doon pa yung pinasok namin na
Doon yung may paupahan na orange.
Ayan guys, yung mga tanim nila Kuya saka ni ate.
papasok, yung pag ganun-ganon. Nakakatakot baka makasagasa.
Oo. Eh dito kahit pa paano, nasaan bukana ko?
Ayo.
Magulo doon ano?
Yung sa may school.
Kuya, thank you po. Irene po ang pangalan ko, si ate. Thank you, te ah. Buti pumayag sila guys na magpaano <laughs> video sa akin. Pauwi na kami. Dito na kami guys, malapit na sa bahay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana lagi nyo akong panoorin sa aking channel. God bless everyone. Bye!